Yo, welcome to Kasiglahan Village mga Katropaps. So phase one T two, saan ang lugar namin ay andito. So dito sa lugar na to mga Katropaps ay nakakatakot. Gawa na uh, medyo bahain. <laughs> Dito banda mga Katropaps, malakas ang baha dito pag malakas ang ulan. Kaya dito ay nakakatakot. Dito pag malakas ulan, abot bewang agad. Kawawa si R F I ko dito. May mga pap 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 boys na mga bata dito. Ewan ko kung andito sila. Ah, wala. Wala sila ngayon. Tulog siguro, tulog. Alas dose eh. Ah, wala nga. Away. Away sila eh. Pap pap. Nako. Yun yung mga barkada natin dito, mga bata.